Naimbag aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? So, i-update ko lang kayo sa aking mga alagang lovebird, kailocano. Ito po yung Project Lutino Opaline natin at saka yung Parblue natin, kailocano. So, tara, samahan niyo po ako, kailocano. Malaki na tong anak ng ano natin, kailocano. Project Lutino Opaline natin yan. Nasa labas na po yung anak nila. Bale, nakapisa sila ng dalawa, kailocano. At na-sold out natin yung isa. Yung kapatid niya. Yan yung hen natin, kailocano, si Lutino. At nandun si Green Split Ino. So, eto, kailocano, yan, nakababa na. Eh, bumababa na siya, kailocano, at marunong na rin kumain pakonti-konti. So, bale, Green Split Ino na yan, kailocano. Hopefully, maging cock yan, kailocano, para mas maganda. Mas maganda siyang i-breed. So, sa ngayon, nagme-mate na rin tong parents niya, kailocano, at siguro malapit na mangitlog yan. Nag-mate na sila eh. Kaya bumaba na rin po yung anak nila. So, ito naman po yung back-to-back Parblue natin, kailocano. Yan, yan, ito sila. Meron din tong dalawang inakay. Bale, nangitlog siya ng apat at dalawa lang yung napisa, kailocano. So, ang gaganda, oh, Parblue, back to back. So, ang laki po ng hen natin nung nandun sa likod. So, meron siyang isang inakay pa, kailocano. Nabenta natin yung isa. Yan, hand feed. Yan, oh. So, tignan natin, kailocano. Yan, ang ganda, kailocano. Parblue. So, medyo malaki na rin, kailocano. Bale nga po pala itong mga pair natin dito is basal lang to, kailocano. Bagong pair. Katulad din doon sa ano natin dito. Sa may Project Lutino Opaline natin. Mga basal din po yan, kailocano. So, itong Parblue, yan, oh, ang ganda, kailocano, oh. Talagang opaline pa yata, kailocano. Tignan nyo yung buntot niya, oh, merong yellow. Yan. So, ang ganda, oh. So, ito talaga yung mga magagandang kulay dati, kailocano, na uri ng lovebird. Pero sa ngayon, meron na kasing mga red factor, mga Lutino Opaline, kailocano, gaya dito sa pair natin dito. Meron tayong back-to-back na Lutino Opaline. Kaso, ang problema natin dito, kailocano, eh, nangingitlog siya, pero yung hen natin hindi marunong maglimlim. So, sunod-sunod lang yung clutch niya, kailocano, kaya yung nest box niya, tinakpan ko muna para makarecover muna yung hen natin. Kasi puro itlog lang ng itlog eh. Hindi siya naglilimlim. So, baka madali yung hen natin pagka ganun. So, may plano sana akong baklasin ito. Kukunin ko yung, yan, yung cock. Ito, yung nandito sa harap. Tapos, kukunin ko rin yung ano dito, kailocano, yung cock dito. Si Green Split Ino.
Para i-pair ko dito, baka sakaling magbago, kailocano, para yung hen natin is, baka sakaling yung hen natin is marunong na maglimlim. Tapos yung cock yan, na Lutino pala, i-pair natin dito kay Lutino. Pero umaasa ko na sana itong anak nila, kailocano, yan, yung nasa harap yan. Sana cock yan, lalaki. Para hindi ko na babaklasin tong pair natin na to. Basal din kasi to, kailocano, basal. Itong pair natin na ito. So, sana cock po yung anak niya. Yan. Para kukunin ko na yung cock dito, kailocano, para i-pair natin. Yan o. O di kaya hen yan. Yan. Di kaya hen yan. Ipamature na lang natin. Titingnan natin kung hen, kailocano. Tapos, yun nga, i-pair na natin dito sa, yan, ito, sa cock natin. Kasi gusto ko na talagang baklasin to eh. Talagang ayaw niyang maglimlim, itlog lang ng itlog. So yan, kailocano, ito lamang po yung update dito sa mga alagang lovebird natin dito sa bakuran. Maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat, kailocano.